Hindi po alam ng ibang magagaling na mekaniko ang ibang ipapakita dito. Una pong ipapakita dito ay yung pong mabilis ang pag-timing ng motorsiklo. Ito pong piston, isagad lang pong itaas. Kung halos hindi na makita yung marka ng magneto, maglagay na lamang po ng sariling marka. At kahit malinaw pa na makita yung marka, mas, mas mabilis maglagay ng sariling marka para siguradong hindi po malito. Ang purpose po ng minamarkahan po natin dito ay para po alam po natin kung bumaba itong piston kapag po linagay na po natin yung kanyang takip na head block. Bali yan na po yung marka. Ayan. Pwede na po natin ilagay po yung kanyang head block. At siguraduhin kung ilalagay po ito ay kinakailangan pong gumagalaw itong paglagyan ng sprocket ng timing chain. Yun bang wala siyang itinulak na kahit isa dito sa dalawang balbula na to. Bago mag-react o magalit yung mga ibang mekaniko dyan na magagaling na magsabi ng kung ano-ano na ako'y nagmamagaling o nagmamayabang, ay tignan nyo muna sa ating turo kung gaano katotoo po yung ituturo natin na sinasabi kong hindi alam ng ibang magagaling na mekaniko. O hindi lang basta mekaniko yung sinabi ko, kundi mekanikong magagaling pa. Pero meron po pa rin silang hindi alam sa ituturo natin dito ngayon. Paglilinaw lang, hindi ko po sinabing lahat, kundi ibang magagaling na mekaniko. Magkaiba po yung iba kaysa sa lahat. Kung nalagay na po yung head block, ito na po, ilalagay po natin itong sprocket ano, ng timing chain. Ito, itong tuldok na to, itong marking na to, itatapat lamang po sa marking niyang dito. Ito, ito, nakita nyo? Ayan, yan, ayan. O, kapag ilagay ito, ito, no. Pabilisan lamang po tayo, yung mga importante lamang po ang ipapakita natin dito para po hindi balito yung focus yung gustong matuto sa tinuturo natin dito na timing. Pagta-timing po ang tinuturo natin dito. Dito muna tayo mag-concentrate sa timing. Balian, nakabit na po at kailangan lang pong itong marking niya to ay magkatapat. Yan. At ito na po yung purpose ng minarkahan natin na kapag naitapat na po yung dalawang marking doon ay nakatapat din yung minarkahan natin dito sa minarkahan natin dito. Ayan po ang purpose ng minarkahan natin sa magneto. Palatandaan yan na hindi po bumaba yung uh, piston. Marami pong diskarte sa pagtatiming ang ituturo po natin ngayon dito. At ito pa po ang isa. Baklasin lamang po itong kanyang magneto kung ayaw nyo yung uh, pagtatiming na kailangan pang maglagay ng sariling marka sa magneto. Dahil sira na itong kanyang oil seal, palitan na po natin saka linisan na natin. Ito naman ang palatandaan dito kapag natanggal na po yung magneto, kung ito yung gusto ninyong uh, pagtatiming, ano? Mula dito, yung uh, marka dito, itapat nyo lang sa pagkunya niya. Ito, napalitan na po natin yung kanyang oil seal at nalinisan na po natin. Ito po yung kunya niya, no? Kailangan nakatapat dito, dito, at saka ito, ito, itong marking na to. Ito, gumamit po tayo ng uh, ano, para po mas malinaw na maintindihan ninyo. Ito, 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 ito yan, yan. Ito po ang magkakatapat sa pagkunyaan ng magneto. Ako, ito, tutok lang po natin. Dito, nakatapat. Ito, ito, pakita natin ang mas malinaw. Ayan, makita nyo ba? Yung uh, para malinaw, ayan, magkatapat. Yan, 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 yan. Ihanap po natin para po malinaw na Makikita ninyo. Oh, yan. Kasi ito po yung mga importante po kasi, no, na talagang uh, ay maipapakita yung mga pinakaimportante. Hindi yung paglilinis ang hinahabaan po natin ipinapakita dahil kahit na musmus na bata, alam pong maglinis. Pangpahaba lamang po yun ng oras at saka pangpalito sa mga gustong matuto. Balian, nakita nyo na ng malinaw. At meron pang isang diskarte sa pagtatiming kung nakalagay po itong kanyang magnito. Linisan lamang po natin yung kanyang magnito para po makita po yung uh, halos hindi na makita na marking dito sa kanyang magnito. At ito na po yun, oh. No? Halos hindi makita. Mm, para ito, ito, itong isang guhit at saka itong uh, letter uh, T. Yan, malinaw na ba? Ayan, yan po ang isang marking dito sa pagtatiming. Pero kinakailangan pong ilagay po yung kanyang takip. Ito. Kailangan baklasin pa natin ito para itapat po sa gitna yung letter uh, T. Ano, kaya lang hindi natin mabaklas na ito. Kasi sira na kung pilitin natin baklasin kasi kalbo na yung Allen wrench na pagbaklas natin. Pwede natin baklasin itong kanyang uh, takip na to, kaya lang baka masira, ano, kinakailangan palitan. Kaya nga po natin itinuro yung iba't ibang diskarte sa pagtatiming para po kung hindi mo ma-timing sa isang diskarte ng pagtatiming, meron ka pang reserbang dalawang diskarte sa pagtatiming. Bali kung natapos ng i-timing, saka ka lang pwedeng mag-tupi. At ito po, tinutupi na po natin. Saka na po natin uh, pandarin para lang po may pakita po sa inyo. Ano, sa susunod na video na lang po natin mag-concentrate na ipakita po yung paano diskarte sa pagtutupi. Uh, Dahil nakakonsentrate po tayo dito sa pagtatiming para po hindi masyadong haba itong ating video. Ano? Ilagay na po natin lang itong kanyang mga cover pati itong kanyang carburetor para andarin na po natin para may pakita sa inyo na oh, yun po ay tamang pagtatiming kaya umandar. Kapag hindi po mali po yung timing, hindi po aandar. Linawin ko lang yung mga importante lamang pong pinapakita dito. Ano, hindi na natin kailangan ipakita yung pagpaigpit pa natin ng mga tornilyo kung ano-ano pa dyan dahil hindi naman po kayo aabot sa ganitong punto ng video kapag wala po kayong naiintindihan sa pagkamekaniko. Ay, meron pa pala tayong uh, nakalimutan. Ipaliwanag po muna natin ano bago natin andarin ito.
Ngayon naman, asan naman sa parte ng video yung sinabi ko sa una na hindi alam ng ibang magagaling na mekaniko?
Etong pinakita natin sa video at itinuro sa inyo ay napakadali lamang po yan sa magagaling na mekaniko.
Ito po ah, galingan nyo po sa pag-unawa po ano. Hindi po lahat ng magagaling na mekaniko sa aktual ay malinaw po ang kanilang pagtuturo. Meron po yung magulo at nakakalito. Kaya meron pong mga content creator na magagaling na mekaniko pero walang nanonood sa kanilang uh, tutorial dahil nga po yung kanilang pagtuturo ay medyo magulo. Hindi niya alam kung saan siya una magtuturo para po maintindihan. Pinapakita, nagwawashing muna, palinis-linisan. Aabot na sa isang oras. Ang naintindihan mo lang yung pagbaklas ng tornilyo. Pero yung mga malinaw na hindi nakalilito na yung mga tamang timing at saka importante, wala na, nalito ka na. Dahil sa ang uh, pinakahabang ipinakita niya ay yung pagsha-shout out, pagpapakilala na sa kanyang sarili, pagpapakita ng kanyang uh, diploma, pagwawashing. Oh, saan na yung timing-timing doon? Saan na yung mga importante? Wala na. Di siyempre wala na. Kahit magaling siya, Wala kang naintindihan. Ngayon po ang uh, isang uh, punto ko dito na hindi lahat po ng mga mekaniko ay malinaw at magaling magturo. Eh, para naman na wala kang masabi, andarin pa natin. Ano, baka naman hindi umandar na.
Dahil mahirap nga naman kung wala tayong ebidensya, kahit tiniming, kung hindi naman umandar, hindi wala rin. Sa may ebidensya po kayo maniniwala. Hindi sa magaling lang magpuna pero wala namang ebidensya. Bali, ano po, okay na po. Medyo pangit lamang po yung andar niya kasi pangit po yung tambutso ng motorsiklo na to. Kung meron po kayong mga katanungan, comment nyo lamang po dyan sa ating comment section at babasahin po natin lahat yan at para po gawan po natin ng video para po meron po tayong ebidensya na ipapakita sa inyo para malinaw ano at masundan talaga ninyo.